Hello guys, good evening. Nakita nyo ba to guys? Yan. C W S, no, C W S. Ah, nagsisi po ako guys, no? Nagsisi po ako dahil uh, during election ito yung party list ko, no? Ah, nagsisi po ako bakit? Ang akala ko hindi kurap yung namuno dito, no? Hindi ko na lang banggitin, <laughs> no? So, isa po ako sa coordinator nito sa C W S, no, sa Bohol. Nagsisi po ako na sinusuportahan ko to, no? Hindi kung kumpanya ko to. <laughs> No, kinukumpanya ko yung C W S. Isa palang kurap, no? Isa palang kurap yung namuno dito sa C W S, yung congressman na to, no? Next election, dapat mawala na tong congressman na to na nag uh, dala sa C W S. Kilala niyo yan kung sino. Kaya dapat hindi natin suportahan kasi isa pala, no, sa kurap, no, na pinangalanan nila ni uh, Alcantara at marami pang iba, no? Isa po siya na kurap na party list yung C W S. Kaya wag na nating iboto sa susunod. No, nagsisi po ako bakit ko wala tayong alam eh na mayroon palang ganong ginagawa. Ang akala ko, nakita ko pa personal tong tao na to, no? Nakita ko pa sa personal. No, akala ko matinong tao, akala ko hindi magnanakaw. Yun pala ay isa palang magnanakaw sa pera ng bayan. Kaya nagsisi talaga ako kung bakit ko kinukumpanya to, no? Kaya guys, pakishare and follow sa hindi pa nakapollow. Bye-bye!